Hindi pa rin natatapos ang usap-usapan sa social media tungkol sa umano'y paghihiwalay ng mag-asawang Derek Ramsay at Ellen Adarna. Ayon sa mga kumakalat na chika, iniwan daw ni Ellen si Derek ilang buwan na ang nakalipas. May mga naglabasang ulat na nagsasabing nagkaroon ng isang seryosong alitan ang dalawa, dahilan para lisanin ni Ellen ang kanilang tahanan at isama ang anak. Ayon pa sa mga chismis, may nagawang pagkakamali si Derek na hindi nagustuhan ng aktres. Dahil dito, napuno raw si Ellen at nagpasya ng makipaghiwalay. Agad naman itong naging laman ng mga vlogger at online posts, dahilan upang umani ng samut-saring reaksyon mula sa netizens. Subalit sa isang episode ng programang Cristy Ferminute, diretsahan itong pinabulaanan ng veteranang showbiz columnist na si Cristy Fermin. Ani Nanay Cristy, walang katotohanan ang isyu ng hiwalayan. Mema lang po yan. Kung titignan natin, napakaganda kung paano hinahandle ni Derek Ramsay ang kanilang relasyon. At si Ellen, kitang-kita naman na sumusunod at nakikisama siya, anya. Dagdag pa niya, nag-check-in lang ng mag-isa sa hotel, hiwalay na agad. Nag-post lang si Derek tungkol sa anak nilang si Elias na kapag niyayakap kita, humihinto ang ikot ng mundo, hiwalay na agad. Ano ba yan, nakakaloka? Ayon kay Cristy, malinaw na fake news ang mga kumakalat na ulat at gawa-gawa lamang ito ng ilang vlogger na ang pakay ay makakuha ng maraming views at atensyon sa social media. Wala pong katotohanan ang mga balitang yan. Hindi po totoo. Maayos sila bilang mag-asawa. Walang hiwalayang nagaganap, diin pa niya. Sa ngayon, nananatiling tikom ang bibig nina Derek at Ellen tungkol sa kumakalat na issue. Wala pa silang inilalabas na opisyal na pahayag upang kumpirmahin o pabulaanan ang mga balita. Gayunpaman, para kay Cristy Fermin, sapat na ang kanyang paglilinaw upang huwag na muling lumaki ang maling impormasyon. Kung susuriin, hindi na bago ang ganitong sitwasyon sa mundo ng showbiz. Madalas na nagiging biktima ang mga artista ng pekeng balita at haka-haka. Kaya naman, paalala ng ilan, mas makabubuting huwag basta-basta maniwala sa lahat ng nakikita o nababasa sa social media. Sa kabila ng lahat, nananatiling matatag ang imahe nina Derek Ramsay at Ellen Adarna bilang isa sa mga pinakakilalang showbiz couple, at sa ngayon, walang malinaw na dahilan upang paniwalaan ang isyu ng kanilang hiwalayan.